Hugas kamay. Oh, ang gobyernong ito, mga kababayan, ay champion ng hugas kamay. <laughs> Yung presidente, ano sinasabi niya? Oh, sinasabi niya ay ano, hindi, wala, hindi, walang kinalaman ng presidente diyan. Wala, hindi, hindi mapupunta yan sa opisina ng presidente kahit nag-iimbestiga barang. Martin Romualdez, ganun din. Wala po akong kinalaman dyan. Gawin niya akong star witness para ma-implicate yung mga totoong buhaya. Ganon din si Vince Dizon. Ano ba to? Patungkol ito sa binulgar ni Congressman Leviste na itong team daw ni ni ano ni ni Vince Dizon ng D P W H ay may kilalang kontraktor, may koneksyon sa mga kontraktor, at yung iba pa nga daw ay mga kontraktor. Oh, ito po ay ano, uh, press con ni Vince Dizon ng October sixteen. Kailan isiniwalat ni Congressman Leviste yung kanyang impormasyon na yon? October sixteen din. I think this is two or three hours after ng, ng, ng pagpe-press con ni Leviste. Nag-press con din to. O, makikita nyo naman sa likod, October sixteen na sa date niya. At sinagot niya, may nagbato kaagad sa kanya yung mga akusasyon o yung impormasyon, yung mga alegasyon ni Leviste na itong mga ito sa D P W H ay may connection din sa mga kontraktor. Panoorin natin to and then ilalaglag ni Vince Dizon yung ilan sa kanila. Hmm, hindi mo namalayan yun, ano, Vince Dizon. Ayan kasi, eh, puro hugas kamay kasi kayo nga sa gobyerno eh. Sige, pakinggan natin to ha. Asan na ba siya? I-play mo na yan, gossip. Ang tagal. Oh.
A B S C B N.
Okay. Hi, Sec. So, given po, um, would you be able to say na there are, there's no conflict of interest po? Uh, kasi ang sabi po ni Congressman Leviste, but, uh, no conflict of interest at all on your part and your team. Kasi ang sabi po ni Congressman Leviste, uh, yun nga po, he heard from multiple sources that your team, you and your team have connections to D P W H contractors, that some members of your team are contractors themselves, and that there have already been talks between your team and contractors daw po, and meron na nga raw pong nanghihingi na, or nag-offer ng kickback.
Again, I would really want to get the details of that, but I will be conducting my own internal investigation on that. And believe me when I say,
Ah, mag-iimbestiga pa daw ha. Mag-iimbestiga, mag-iimbestiga, mag-iimbestiga pa. Ito yung lagi niyang sinasabi, believe me when I say, believe me when I say. Ina, mahigit isang buwan na yung believe me what I say, eh. Wala pang nangyayari.
kung meron mang nanghingi, lalo na yung pinaka-importante doon, ha, yung nanghingi, hindi ko lang tatanggalin yan, kakasuhan pa natin yan.
Ah, talaga? <laughs> Puro ah, ah, contract, wala pa namang public official eh. Ay, ano, ano, meron pala. May, may, may mga public officials, yung mga engineers ng mga nasa region, ganyan. Pero yung mga malalaking isda, yung mga U S E C, yung mga congressman, wala pa rin.
Hindi tayo papayag dyan. So, ngayon, yung pagkakausap ng contractor o yung may kilalang contractor, tingin ko walang kahit na sinong tao sa
Tingin ko, walang kahit na sino sa D P W H.
D P W H na walang kilalang contractor. Kasi
Oh. Ano? Umamin din. <laughs> Diyan pa lang pag-amin na, pero mamaya mas malala. So, ibig niya sabihin, lahat ng mga nasa D P W H may kilalang kontraktor. Bakit? Tama naman siya dito.
yun ang trabaho ng D P W H, no?
Tama nga naman siya. Makipag-deal sa mga contractors para sa mga project. Tama nga naman siya. Tuloy.
Ah, gumawa ng mga infrastruktura. Pero iba yung may kinakausap, iba yung nanghihingi sa contractor.
Ah, so okay lang yung may kinakausap sa hinihingi na, na, na humihingi sa kontraktor. Paano pala kung yung taga D P W H ay konektado doon sa isang uh, construction firm o yung isang malaking kumpanya at yung kumpanya na lang na yon ang magbibigay ng bonus sa kanya sa pagkakausap niya sa kontraktor? Hindi mismo galing sa kontraktor yung pera, yung suhol, yung kickback, kumbaga hindi na. Doon sa kanyang konektadong korporasyon, siya makakakubra ng extra income o kickback. No, parang papalabas siya, o dahil nakausap mo si D P W H ganito, meron ka ng, ano, meron kang ten percent, meron kang one percent, two percent. Kumpanya yung magbibigay sa kanya kung saan siya konektado sa kinausap niya na kontraktor. Loophole pa rin.
Iba yon. At yon yung nanghihingi sa contractor o kumakausap para manghingi. Ah, ibang usapan yon. And again, no, I'm, I'm asking uh, uh, Congressman Leandro, kahit in private, sabihin niya sa akin, give me details. And we will remove all of them. And not
In fairness dito kay Vince Dizon, no, Um, kumbaga siya lang yung pinaka, pinaka ha, pinaka, pinaka tao dyan ngayon na nag-iimbestiga-imbestiga na meron pa rin akong tiwala kahit papaano. Pero, hindi talaga siya nakakagalaw ng full. Meron pa rin pumipigil sa kanya. At itong mga pagkakataon na ganito ay nawawala yung tiwala na ibinibigay ko sa'yo, Vince Dizon. Mamaya, tingnan natin, ilalaglag din niya yung kanyang mga kasamahan.
Not only that, we will even file cases against them.
Sa inyo, sir, wala pang nag, tra- nag-attempt mag-offer?
Sa akin, to be honest, wala. Walang kumakausap sa akin. Personally, ha?
Kausapin nyo na. <laughs> So, puntahan natin yung, ano eh, medyo matagal kasi yon. So, punta tayo dito sa eleven minutes. May, may follow-up question dito tungkol din dito.
Secretaries mo, ikaw yung personal na nagrekomenda sa kanila kay Pangulo?
Yes.
Yes.
Ah, so, yung mga secretaries niya, yung undersecretaries niya, handpick talaga niya. Siya yung pumili talaga, nag-endorse sa Pangulo, oh, para makatrabaho ni Vince Dizon. Ito yung sinasabing team ni, ni, ni Congressman Leviste. Ah, tignan natin yung sagot niya. Yes.
Opo, dati mo
Sabi niya, yes ha, siya, siya personally ha, ang pumili sa kanila.
silang nakasama sa trabaho and alam mo po yung background talaga nila.
Yes.
Alam daw niya yung mga backgrounds nila. Okay, alam niya yung mga backgrounds nila. So why would you still investigate? Kung alam mo na pala yung mga background ng mga U S E C mo. Ah, sabi kasi ni ano ni ni Leviste, team mo eh. Yung mga pinakamalalapit lang sa'yo eh. Ikaw, secretary, undersecretary, yan lang yung mga yan eh. Di ba? So, alam mo personally, kilalang kilala mo na sila, nakasama mo na, nakatrabaho mo na sila, but you still need to investigate. Kung merong isa pa dyan, konektado sa mga kontraktor. O sige, pagbibigyan natin, mag-imbestiga ka. Pero meron kang sasabihin dito na hindi na kailangan ng investigasyon pa. O, tuloy.
Yes. At sa pagkakaalam ko, isa-isahin na lang natin.
Ah, maganda yan. Maganda yan. Iisa-isahin, okay?
Unahin na natin yung gwapong-gwapong Usec na nandito ngayon. Si Usec uh, Rico Bernabe, no? Uh, galing siya sa Napolcom.
Aba, ba, matindi. Galing sa Napolcom. O, walang conflict of interest yan. Kasi Napolcom eh, wala namang nakukonstruction dyan eh. Pero hindi natin alam, baka kumpare niya, o baka naman yung dating pinagtrabahuhan niya, eh, construction company, hindi rin natin alam.
Uh, wala siyang koneksyon sa kontraktor. Hindi siya kontraktor.
Aba, palakpakan! Magaling, alam niya personally, meron siyang personal knowledge sa kanyang tauhan. Ang galing ni Vince Dizon para gaano dyan, dahil dyan, papalakpakan kita ngayon! O, sige tuloy, baka mawala yung palakpak mamaya.
No? Pangalawa, si General Ato Bisnar,
Ah. Ah, General Atobis daw. Sino ba yan? Saan ba galing yan?
na very respected general ng Philippine National Police.
Ah, hindi dahil general, eh, hindi na gagawa ng kabulastugan. Lalong-lalo na pag sinampal mo na ng milyones.
No? Na galing sa O T S, nakasama ko doon. At nakita nyo naman kung gaano ka taas ng integridad ni General Bisnar. Kasama ko siyang mga nagtanggal ng mga sumubok magtanim bala ulit doon.
Hmm.
At
Ay, yes, ay, so kayo pala yung nawag, nag, nag-solve ng tanimbala. Kailan yan? Kailan yan? Panahon ni Pangulong Duterte, bakit hindi mo mabanggit-banggit?
nawala ang tanim bala
Oh, nawala ang tanimbala. Kailan? Kailan nawala ang tanimbala? Sa panahon ni Pangulong Duterte. Kaya nga, sabi ko, meron akong tiwala. Ito yung isa sa pinagkakatiwalaan ko ngayon sa gobyerno. Bakit? Kasi nagtrabaho to sa ilalim ni Pangulo Duterte. Eh. Tignan mo naman yung klaseng trabaho niya eh. Pero itong mga ganito, eh dito nawawala talaga. Eh, nalilihis ka na din eh.
under his watch. Si General Charles Calima,
Ah, General ulit, Charles Calima, sino ba yan?
P N P General din yon.
Oh.
Ngayon, hindi ko alam kung makaklasify nyo ba ang San Miguel Corporation as a contractor. Hindi naman
Oh, <laughs> so galing siya sa San Miguel Corporation. <laughs> Alam naman natin yung San Miguel Corporation, eh maraming construction yan. Lalong-lalo, sila nga ang nagko-construct ng New Manila International Airport, di ba? Ah, I don't know, P P P yon. Malaking construction yon. Sino pa? Ano pa? Sila na, sila na din ang nakakuha ng N A I A International Airport ngayon. Ah, kasi dahil sa P P P din yon. Ano pa? Yung mga, yung mga highway, yung mga expressways, mga P P P din yon. Tignan natin. O sabi niya ha, yung isang U S E C niya galing sa San Miguel Corporation. Pero hindi daw niya alam kung makukonsider na ano, kontraktor yon.
naman siguro. Kasi dun siya nanggaling sa San Miguel
Ah, galing siya sa San Miguel Corporation.
Corporation. Hindi naman siguro yun ang sinasabi ni, ni uh, Congressman Lean Leviste
Paano ka nakakasigurong hindi iyon? Sabi mo kanina, mag-iimbestiga ka pa, di ba? <laughs>
na uh, uh, related sa contractor o empleyado ng contractor. San Miguel Corporation sa nanggaling. Hiniram ko siya mismo.
Oh, hiniram niya mismo. So, ibig sabihin, active siya na empleyado ng San Miguel Corporation. Hiniram mo lang. <laughs> Bakit mo kasi ipapasok yung mga tao na involved sa mga constra-construction? Diyan kayo nabubutasan eh. Yan ang sinasabi ko eh. Wala na bang iba?
Wala na ba talagang iba? Siguro dahil sa expertise nila, okay lang naman yun. Pero, tignan mo naman kasi, Vince Dizon, para hindi ka mabutasan dito.
Kay Mister Ramon Ang.
Mm.
Pinagpaalam ko siya kasi kailangan natin ng mga matatapang at uh, may integridad na ano, no,
O, ipinagpaalam kay Atong Ang. Ha, ha, hiniram. Ano yan? Pabor? Paano kung itong si ano, Atong Ang humingi din ng pabor sa'yo? Kinuha mo yung tao ko eh. Baka naman, baka naman pwedeng makadali dyan ng ano. Baka naman makadali dyan ng isang skyway. Connecting ng ano, Luzon hanggang Mindanao. <laughs> Baka naman, baka lang naman, di ba? Oh, pabor yun eh. Ikaw mismo, eh, hiniram mo eh. Nagpaalam, pinagpaalam mo eh. Pabor is pabor, Vince Dizon. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Huwag kang maggano ng pabor-pabor kasi darating yung pagkakataon na yung hiningan mo ng pabor na pinagbigyan ka ay maniningil.
no, na tutulong sa atin dito. Si Undersecretary Nick Conti,
Ah, sino naman yung Nick Conti na yan?
no, na bagong Undersecretary for Planning, pumalit kay Undersecretary Cabral.
Mm.
Siya ay dating head ng Marina nung time ni President Noynoy Aquino.
Ah, nasa ano din, nasa Philippine Port.
Siya ay naging uh, dating, uh, I think naging spokesperson pa ata ni uh, former Secretary Mar Roxas, no, nung siya'y nasa D I L G.
Ah. Mm.
So, hindi ko alam na contractor siya, no?
Oh.
At uh,
Hindi mo alam. Mag-imbestiga ka.
wala akong alam na ano
Sabi mo kanina eh. Sabi mo kanina eh, personal mo silang kilala. Eh, hindi ko alam kung construct, may connection siya, kung contractors. Ba't wala ka nang alam? Ba't naghuhugas kamay ka na? Kanina sabi mo, personal ko silang kilala. Pero ngayon bakit parang hindi ko alam? Ilang hindi ko alam na yan. Hindi ko alam kung may ko-consider na construction ka na, na construction, construction company o ko mga contractor, yung San Miguel Corporation, kahit na nagpapatayo sila ng mga milya-milya, mga kilo-kilometrong expressway. <laughs> Mamaya tignan natin ha.
siya. Uh, sino pa ba? Si Undersecretary Raffy Turgano,
O, sino naman yung si Raffy Torgano?
na, na abogado, na batang abogado,
Oh. Oh, batang abogado. Tapos?
no, na galing sa law firm, galing sa private sector.
Oh.
Wala akong alam na
Oh, wala din siyang alam. Wala na naman siyang alam.
uh, may-ari siya ng isang construction company o meron siyang uh, uh, Kamag-anak o ano na may construction company.
<laughs> Oh. Oh. Kakilala.
Sino pa ba?
Oh.
May nakalimutan ba? Si Usec Arrey Perez o
No, meron pa. Ari Perez daw. Oh.
kasama ko sa B C D A, Vice President
Ato po, tragi taga B C D A pa. <laughs>
ng B C D A. Ayun, hindi ko alam kung ang M V
Di ba ang mga ano, ang mga B C D A yata eh dapat kontraktor ka diyan. <laughs>
P Group eh makaklasify nyo as
Oh, taga saan daw? Balik ka natin yun. Ah, balik eh. Hindi ko masyadong napakinggan pero bahala kayo.
Sino pa ba? May nakalimutan ba?
Oh.
Si Usec Arrey Perez o kasama ko sa B C D A, Vice President ng B C D A.
Mm. Oh.
Ayun, hindi ko alam kung ang M V P Group eh makaklasify nyo as a contractor.
<laughs> Yung M V P din, di ba? Mga construction din yung mga yan. <laughs> Baka yan yung sinasabi naman. Eh, kailangan mong imbestigahan talaga yan. Sibakin mo kapag merong connection. Ngayon, di ba sabi niya kanina, hindi ko uh, may ko-consider, hindi ko alam kung may ko-consider pa na ano, o puntahan natin na yung San Miguel Corporation, eh ano, ah, uh, contractor, <laughs> o, o, o involved sa construction. Ito kasi ang masama dito. Ito, pinalista ko kay ChatGPT yung mga project nila from twenty twenty-three to twenty twenty-five. Ito, di ba sabi ko kanina, ito, National, ah, ah, Ninoy Aquino International Airport. O, di ba sila na yung nagmamanage dyan? Pangasinan Link Expressway. O, puro ano to, mga kalsada ha. Tarlac, Pangasinan, La Union, T P L E X. Cavite, Batangas Expressway. O, List and Development of Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ito yung mahalaga dito. Sabi niya, pwede mo i- ano, yung mga ganito, yung mga more comprehensive list of S M P government partnership. Sabi ko, yes, do it. So, eto, great. Sabi niya, great. <laughs> Makikita natin dito, guys, yung N A I A, yung government partner niya ay D O T R at, at, ano, eh, anong nangyayari? Ba't ganito na? Oh, D O T R at M I A A. Oh, di ba? Tapos, ah, uh, asan na ba? Dito sa, dito sa, ah, eto, T P L E X Extension, Tarlac, Pangasinan, La Union, Concession Agreement signed June three, twenty twenty-four. July three, twenty twenty-four. Sino daw? Concession? D P W H lang naman. <laughs> Eh, San Miguel Corporation to ha. So, hindi mo alam. Yung tao mo, hiniram mo kay Atong Ang. Atong Ang ba yun? <laughs> Kay Ramon Ang pala. Sorry! Ramon Ang. Atong Ang yun ang sabi ko kanina. Ramon Ang pala. Sorry naman. Sorry, sorry.
Oh, pinagpaalam daw niya, hiniram daw niya, et cetera, et cetera. Oh, pero sabi niya, hindi ko alam kung yung San Miguel Corporation ba ay masasabi natin contractor o construction na nasa construction company. You know, mga kalsa-kalsada. Tapos, eto oh, government partner. Oh, nakikipag-partner ang S M Corporation, San Miguel Corporation pala. S M na naman, San Miguel Corporation sa D P W H. Ah, <laughs> meron pa dito oh. S L E X expansion, X L E X lane widening and extension, ah, Toll Regulatory Board, D P W H. Ah, di ba? Ah, meron pa dito. No, ah, yung, ah, yung ano daw, Northern Access Link Expressway, N L E X, N L E X, Pace, N A L E X, blah, blah, blah. Anong partner nila? D P W H na naman. Oh, pinahiram ko sa'yo yung tao mo. Tao ko ha, babalik yun. Ay, baka naman pwedeng madagdagan ng project ng ano, na makikipag-partner sa D P W H, Vince Dizon. Pag kinindatang ka ganyan ni Ramon Ang, anong magagawa mo? Eh di wala, eh di nga nga, eh di pagbibigyan mo siya. Ah, eh, mo na bibigyan na lang kita ng ganito nga. Ching, kickback. <laughs> Oy, so yun lang. Sana Vince Dizon, mag-isip-isip ka naman, ha? Isip-isip ng konti. Huwag masyadong ano, huwag masyadong uh, madrama. Medyo, medyo madrama ka ng konti eh. May mga ano ka eh, puro motherhood statement ka eh. Wala tayong sinisino dito. Ayon sa Pangulo, walang sinisino. Huwag na tayong sisinuhin. Lintik na yan. Matagal na naming naririnig yan. Simula pa pagkatapos ng SONA, yan ang naririnig sa'yo. Walang sisinuhin. Kahit sino ka pa, dapat makasuhan ka, hindi ka lang matanggal, ipapakulong pa kita. Resulta, Vince Dizon, resulta.